and we i i uh -huh. 你。<noise> <noise>

Dala na, naiyak nai <laughs> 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 oh, wow, wow. na, hindi na tanggilan lang ng Parang walang kwenta ang akin ah, sige. Na, walang ampo si ano. Kuha na ng luto wala sa style ng recipe. kulay kayo. Dapat kami una. Eh. Ibigay ko muna 'yon kay Cassie. Papalitan ko na lang yung pet ko. Uy, yeah, hey. Yeah, thank you, thank you. Wala pa, wala pa na. Dahil wala naman si Mikay, sa'yo na muna. Oh. Okay. Anong sasabihin? Thank you, Nina. Ay, Sam. Samantha. Oh, mag-thank you kayo. Kiss. Ay, kiss ka, kiss. Kiss ka sa akin. Kiss na eh. Love you. Ako. Ay, Sam, kiss. Oh.

<laughs> Mai okay, <laughs> okay na. Thank you so much. Merry Christmas, everyone. <laughs>